Hello mga ka-mushroom. So magbabahagi, magbabahagi ulit ako ng kaalaman sa araw na ito sa inyo kung paano mag uh, ma-maintain yung yung temperature sa ating binhi ng kabuteng saging, mas lalo na pag bare month, ganyan. Minsan namamatay yung abak sa sobrang lamig. Para maiwasan yon ay may mga technique na ako na ibabahagi sa inyo na pwede nyo rin uh, gayahin sa inyong tahanan o sa mga nag, na gumagawa ng binhi. At ito pala yung ano, yung oyster na nandito sa labas. Ayan. Sa mga oyster yan. Ayan, yung makikita ninyong uh, ito, yan, oyster yan, black. At ito naman yung ginagawa ko lang. Pabahagi, uh, papakita ko sa inyo yung yung aking ginagawa. Ganito lang yung aking ginagawa pag ganito na bare month, malamig, para kumapal yung amag niya, para makita niyo yung amag niya. Sa drum ko siya nilalagay. Ganyan. Tapos, nakalagay siya sa sako. Tapos ito, naarawan to. Direct sunlight, mga mga nine ganyan. nine hanggang four naarawan tong drum. At nilagyan ko siya ng sako, bale dalawang sako yan para hindi siya dumikit na sobrang init. Gusto nito kasi so, uh, mainit. Magiging ganito siya pag naabot niyo yung ano niya, yung init niya. Yan o, yung, na, yung amag niya, makikita ninyo. Yan o, yung mga puti-puti na yan. Yan, kumakapal yung amag niya pag naano siya sa o nare-reach yung init niya. Yan o, papakita ko pa sa inyo yung mga iba. Pati ito, mga bago rin yung mga iba eh. Yan o. Nagkakaroon siya ngayon ng mga mga puti-puti na ganyan. Yan o. Mm. Nagkakaroon na siya ng mga puti-puti na ganyan. Kung may ganyan, kung may ganyan na ano na na makikita kayo, ay ibig sabihin maganda yung pagkakaamag niya. Yan o. Yan puti na yan. So, senyales yan na maganda yung amag ng bulba. Ganyan. Makikita nyo yung ganyan. Yan o.
Ganyan. Yan yung amag ng bulba. Pag na-reach nyo yung kanyang init. So mas maganda pag na- na-reach kasi yung init niya, kumakapal yung kanyang amag. Yan o. Oh. Amag yan ng bulba. So, ibig sabihin maganda yung uh, yung init. Ganyan, init ng loob. Ganyan oh. So, ito yung mga natira na sa akin. Bali, yung iba na dispose ko na. Ayan, ito na lang yung mga natira sa akin. So, ito lang yung sekreto ko sa pagpapaamag. Lalo na't pag ganitong malamig. Ganyan. Para kumapal din yung kanyang amag. Ayan, oh. Para kumapal yung amag niya. So, kailangan din kasi ng spawn. Pag gumawa kayo ng spawn, uh, napakahalaga rin yung init. Kasi kailangan ni ng bulba yung mainit. Yan. Kaya mini-maintain dapat natin yung init niya pag gumawa kayo. So, ito yung advice pag ganitong malamig, lalo na pag December hanggang January, February, yan, malamig yan. Minsan, namamatay yung yung amag sa ginawa nating substrate kasi nga sa sobrang lamig. Kung minsan hindi siya kumakapal, kaya para maiwasan natin yung ganun ay pwede nyo gayahin. Ilagay nyo sa drum o kaya sa ano, para mainitan lang, ma-maintain, para maka-recover siya, makabawi siya. Kasi pag napainitan na yan, uh, mayroon siyang reserbang init sa gabi na napakalamig. So, mabawasan siya pero nandun pa rin yung kanyang init. Ganyan lang yung aking ginagawa pag ganitong malamig o kaya tag-ulan. So, ganyan na, pag nagpaamag kayo, makikita ninyo na mayroong puti-puti na ganyan. So, ganyan yan yung magandang resulta pag na-maintain yung kanyang init. So, advice ko lang, ilagay nyo siya sa mainit para sa ganun ay makarecover yung amag. At tumagal yung inyong spawn. Para tumagal siya kasi hindi yan tatagal pag sobrang lamig. Mga ilang araw lang yan pag na-expose sa lamig, ilang araw, ano na yan, mamamatay na yung amag niya pag na-expose siya sa lamig. Hindi naabot yung yung ano niya, yung init niya. So mamamatay yung amag. So ganyan lang, at sana nakatulong itong video na ito sa mga gumagawa ng binhi at sa mga uh, gustong pasukin yung ganitong business at yung mga bumibili din sa akin. So ayan lang, God bless sa atin lahat.